Mga ka-sports, imagine this. Isang Gilas Pilipinas lineup na walang import, walang naturalized player pero puno ng purong dugong Pinoy. Galing sa puso at lakas ng ating inang bayan. Sa video nito, pag-uusapan natin ang All Pinoy Dream Gilas lineup, isang kuponang kayang sumabak kahit kanino sa Asia, kahit walang tulong ng mga banyaga. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Sa mga nakaraang SEA Games, madalas may kasamang naturalized players ang Gilas Pilipinas. Mga gaya ni na Justin Brownlee, Ange Kouame at dati pa nga si Andray Blatche. Pero dahil sa mga bagong patakaran ng host country na Thailand, posibleng limitado o tuluyang bawal ang mga naturalized players sa torneo. At dito pumasok ang malaking tanong, kaya ba ng All Pinoy Gilas na magpadomina pa rin sa Asia? Ang sagot, posible. Dahil ngayon mas malalim, mas athletic at mas talented na ang ating mga homegrown star. Narito ang Dream All-Filipino Gilas lineup na kayang sabayan ang Japan, Korea at kahit Australia. Sa centers at big men, Kai Sotto, 7'3", ang haligi ng depensa, rim protector.